Okay, di text na to dari, mga higala. Sir Fred, palihog ko hisgot sa kahimtang sa mga senior citizens sa Guindulman. Luoy kaayo sila. Ilang benepisyo bisag naa kwarta munisipyo, langay-langayon, dugay hatag. Sila ni istorya.
Mahal.
Sige, ato na isgutan, mga higala. Oh, sige. Guindulman, Bohol. Manawagan ta sa atong halandong mayor diha. Mayor Albino Mijares Balo. Mayor, palihog, susiha. Paminawa kini mga reklamo sa senior citizens diha sa atong lungsod. Nga matod pa ang ilang mga benepisyo. Well, kuan tele. Kana mga pensyon, doon na may pensyon ang mga senior. Ilang birthday, birthday gift. Una, matod pa diha sa lungsod sa Guindulman, langay-langayon. Dugay hatag. Bisan tuod nga ang kwarta na ana. Pananglit, arita sa oy na ta, naminaw si Mayor Ben Balo. Nato ta naminaw. Kay ubos sa balaod, mga higala, hisgot ag balaod ha. Kining balaod sa senior citizens. Kining expanded benefits for senior citizens, Republic Act 9994. Ang mayor, ang municipal mayor, mao'y naay control and supervision sa buhatan sa lungsod nga nag-atiman, labi na kanang gitawag og OSCA o Office of the Senior Citizens Affairs. Ang mayor mo ay nagkontrol o nag-supervise ana. So mayor, susiha, please, no? Susiha og unsay nahitabo nini nga doon ako nadunggan gani nga ang nakalangan og samot sa ilang mga benepisyo, labi nag pensyon, ha, kay kuan man eh, kwarta man ang pensyon, birthday gift gani, gamay ra na sa Guindulman, 400 ra. Ang nakalangan kuno diha, Mayor, amot og imo na bang naistorya, Mayor Ben Balo sa Guindulman, og imo na bang naistorya ang mga presidente gyud sa seniors Mga barangay president sa Senior Citizens Association aron imo gyud madungog ug unsa ang tinuoray ng hitabo. Na? Hinatunta, Mayor. Tagaan nimo og panahon. Kay matud pa usan sa nakalangan diha kanang accounting nato diha. Oh, accounting. Kanunay na nako hangyoon ang atong department head sa accounting office sa Guindulman, si Consolacion de la Piña. Consolacion de la Piña. Mo na accountant sa Guindulman. Daghan na gyud tag nadungog. Balik-balik mao-mao ra ang problema, mga higala. No? Ang accounting, daghang kaayog rekisitos, daghang dokumento nga pangayoon, nakalimot sila nga ang programa sa senior citizens is a national program. Dili kana sa local government. Ang local government, ang ilarang buhaton mao ang pag-release, payout sa mga pensyon sa senior. Dili sila ang maong ahensya nga mangita sa mga dokumento sa kwalifikasyon. Kaya mga senior citizens, no? Klaro-klaro lang, no? Ang senior citizens, mga higala, nga beneficiary sa social pension, ang DSWD. Ang DSWD ang nag-validate. DSWD ang nagsusi kung kwalipikado ba sila. No? Kung doon na nalistahan gikan sa DSWD Region 7, payroll na kana. O sa may pasabot sa payroll, ready na kana sa pagbayad o sa pag-release sa ilang benepisyo. Wala na'y katungod ang munisipyo nga magkuti-kuti pa, mangita pag mga dokumento, mga birth certificate, ug unsa pa na diya. Under the law. Magisgot tag balaod. Na gani kas munisipyo kinahanglan suwito kag balaod. Duna tay balaod. Ease in doing business in the Philippines. ARTA. ARTA law. Nag-ingon ang ARTA law nga ang transaksyon sa munisipyo o sa gobyerno Dili mahimong dugayon ug mahimo within 5 days mahuman ang transaksyon. Walay gikinahanglang mga dokumento nga unnecessary. Dili pwede dugangan ang mga dokumento ug unsa ra ang naa diha. Mao ra kana. So kining nahitabo sa mga senior citizens sa Guindulman, Bohol, Philippines. Astilan. Ma. So Mayor Ben Balo. Palihog. Imo kining responsibilidad. Under the law, the mayor has control and supervision sa Office of the Senior Citizens Affairs. Susiha kanang maong buhatan, susiha ang atong Municipal Social Welfare Development Officer. Ha? Kana si Mr. Robin Boy Banting. Susiha ug unsa unsa ang hinungdan. No? Dili pwede, Mayor, nga nakadungog ta mamasangil na pod og bayig politika. Mamasangil na pod og ni bisan kinsa. Ay dili. Dili masulbad ang problema kung magsige lang tag pamasangil. No? Mangita ta sa solusyon, mao na ang pagsulbad sa problema. Identify the problem and then find a solution. Dili ta magbasol-basol, no? Mangita og kinsay ka pasumanginlan. Usahay ang ngalan pa ni Fred Amora mogawas. Ha? Kasi Fred Amora daw kuno, ha? Ang naghatag og advice sa mga senior nga moreklamo. Astila. Ha? Labing tinuod, mga higala, bisag dili senior. Si Fred Amora, ha? 28 na katuig sa media, sa mantalaan, sa radyo, mao na atong ginabuhat. Ug unsay ako ikatambag, ug unsay ako ikapaambit, nga makatabang ko sa akong isigkaingon, di ko magdumili. Labi na, mga senior citizens. So natural, ako siyang giawhag. Si bisag kinsang senior nga mo reklamo nako, ako silang giawhag. Reklamo kamo sa inyong mayor. Reklamo kamo. Ayaw pagpakahilom. Ayaw pagkonsumisyon. So hinaot unta na sa gulungsod sa Guindulman. Palangga kong yutang natawhan. Mayor, kung nang paminaw ka karon, o kaya yung mga alipores diha nga naminaw karon. Sulti mga alipores nga nagyaw-yaw si Fred Amora kalabot sa kahimtang sa mga senior citizens sa Guindulman. Ha? Nga gilangan-langan ang ilang mga benepisyo, daghag rekisitos nga wa na gani kinahanglana. Ha? Ayaw hulata nga Ang kahitasan na'y magsudya. Ah, di ba? Ayaw huwata. Ah, sige, ah, hangyo lang ni ako, ha? Hangyo nga unta atimanon ang atong mga senior citizen. Ha?